Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Makati Fire officials sibak matapos mahuling nakapark ang private vehicle sa fire truck bay.
13 crew ng MV Herman Star, kabilang ang 6 na Pinoy na iligtas, issue sa sahod na lutas.
Higit 2.7 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa tatlong high-value individuals sa Iloilo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinibak ng Department of Interior and Local Government o DILG ang ilang opisyal ng Makati City Central Fire Station matapos matuklasan na may mga pribadong sasakyang nakaparada sa bay ng mga fire truck. Nangyari ito kasunod ng biglaang inspeksyon ni DILG Secretary Jonvic Remulla nitong Martes na tumutok sa kahandaan ng mga fire station sa oras ng emergency. Ayon kay Remulla, ang anumang sagabal sa fire truck bay ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa pagreresponde sa sunog at iba pang emergency na naglalagay sa peligro ng buhay at ari-arian. Binanggit ng DILG na nilabag ng mga opisyal ang Republic Act 9514 o ang Fire Code of the Philippines at maaari silang maharap sa administratibong parusa dahil sa kapabayaan. Nanawagan ang ahensya sa lahat ng fire station na tiyakin ang kalinisan ng bay at alisin ang mga iligal na nakapark na sasakyan.
Naresolba ang halos 3 buwang pagkaka-stranded ng 13 crew ng MV Herman Star sa Iloilo Strait matapos ang matagumpay na negosasyon sa pangunguna ni Iloilo City Lone District Representative Julienne “Jam” Baronda katuwang ang DMW, OWWA at iba't ibang ahensya ng gobyerno. 6 sa mga crew ay Pilipino, kabilang ang 4 na Ilonggo mula Bacolod, Estancia, San Joaquin at Tigbauan. Sa 5 oras na pag-uusap, nagkasundo ang ship captain, may-ari ng barko at crewing agency na bayaran ng mga naantalang sahod ng crew. Bukod sa sahod, tumanggap din ng tig 100,000 pesos cash aid ang mga Pinoy crew mula sa DMW at OWWA. Pinangunahan ni OWWA Administrator Yvonne Caunan ang operasyon kasama ang Bureau of Immigration, Customs, Marina at Philippine Coast Guard na nag-deploy ng 3 seaborne asset para sa rescue. Nagpasalamat ang mga opisyal sa mabilis na aksyon ng Pangulo at DMW sa insidente.
Nasa mahigit 2.7 million pesos na halaga ng shabu ang nasabat ng mga otoridad sa tatlong individual sa ikinasa nilang buy-bust operation sa Barangay Gines, Miag-ao, Iloilo, kamakalawa. Kinilala ang mga suspect na sina alias Negro, 47 anyos, alias Baho, 37 anyos at alias Lee, 38 anyos. Ayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit ng Western Visayas, nag-ugat ang pagkakaaresto sa mga ito matapos bentahan ng tatlong suspect ang police poseur buyer ng isang sachet ng shabu sa halagang Pesos. Nasamsam sa mga ito ang 410 grams ng suspected shabu na may street value na 2,788,000 pesos at isang unlicensed firearm. Kasalukuyan nang nasa kustodiya ng mga otoridad ang tatlong suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.